Game. Welcome mga ka-wordsmith, itong vlog na ito patungkol sa 5 tips para makapagsulat ka na ng una mong kanta. Ikaw ba isang aspiring songwriter, music producer o rapper, pero di ka pa nakakapagsulat ni isang kanta? Well, ito ang video na para sa'yo. Kung bago ka lang dito, ako nga pala si Ellie Ramos, ako ay isang rapper, songwriter, and amateur content creator representing Quezon City sa Pinas, na ngayon ay nakabase na sa Los Angeles, California, USA. Kwento ko muna sa inyo kung paano ako nag-umpisa sa paglikha ng mga kanta. Nung bandang 2007, nung ako ay 12 anyos pa lamang, mahilig na ako manood ng Myx sa TV. Siyempre, wala pa masyado nag-internet nung mga panahon na yon. TV pa lang ang uso. Pagkakagaling ko sa school, aabangan ko yung isa sa mga paborito kong palabas nung time na yon. Yun ay yung Myx Tugtugan ni Sir Raymond Marasigan ng Sandwich. Doon ko natutunan kung paano magsulat bumuo ng isang kanta. After ng isang episode na napanood ko, na-inspire ako sumulat ng una kong kanta na pinamagatang Tsinelas. Itong kanta ko ay tungkol sa tsinelas ko na nawawala at halos lahat ng mga tao sa bahay ko pinagbibintangan ko na kinuha ang tsinelas ko. Wow! Fast forward sa kasalukuyan ay meron na akong nasulat na mahigit 300 na kanta. Yung iba na record ko and karamihan ay hindi. Problema ko pa dati nung una akong nagsusulat ng kanta ay kung paano ko i-structure yung mga kanta ko sa mga parts nila. Naging solusyon ko ang natutunan ko sa Myx Tugtugan kasi dun sa palabas na yun, natutunan ko ang structure ng mga kanta. Ngayon, ready na ba kayo sa 5 tips kung paano bumuo at magsulat ng isang kanta? Let's begin! Unang tip, magsimula ka na agad. As in, pagkatapos mismo panoorin tong video na to, magsulat ka na agad ng kanta. Now na. Pero syempre, tapos mo muna yung video na to para malaman mo yung apat pa na tips. Tip number 2, alamin ang mga structure ng kanta. Dito sa tip na to, gagawa na agad kita ng structure na pwede mo simulan. Ito yung pinaka-basic sa lahat. Intro, verse, chorus, verse, chorus, bridge at chorus. Screenshot mo muna yung screen para matandaan mo. Ito ang isa sa mga pinaka-basic na song structure na pwede mong simulan. Tip 3, alamin kung para saan ang bawat structure ng kanta. Ang intro ay pwede maging guitar or an instrumental riff. For example, yung kanta ng Magbalik. Meron isa sa mga pinaka-memorable na intro of all time. Ang verse naman ay istorya sa kanta, ang chorus ay pinaka-catchy na bahagi ng kanta, at ang bridge ay yung nagsisignify na patapos na ang kanta at usually dyan mag-iiba ng tono. Pero madami ng mga kanta ngayon na wala ng bridge kaya optional na lang yan sa kanta. At syempre, ilalagay mo ang chorus ulit sa huli. Pang-apat na tip, matuto mag-rhyme o tumugma. Pwede kayo dito mag-google kung ano-ano ang ka-rhyme ng mga salita na gusto nyo i-rhyme sa nahuling salita. Bigyan ko kayo ng halimbawa. What rhymes with halimbawa? Tadhana, talinghaga, akala, at marami pang iba. Panglima at panghuling tip, gumawa at mag-hum ka ng melody kahit simple lang o humming.
Kung wala ka masyadong alam sa music theory, ito ang pinaka-basic way para makagawa ng melody. Kahit nga daw si Michael Jackson eh, ganito gumawa ng melody sa kanta. O, di ba? At yun ang limang basic tips kung paano magsulat ng una mong kanta. Naniniwala ako na pag may sapat kang kaalaman at pundasyon para makagawa ng kanta, ay magagawa mo ito. Oftentimes, ang kalaban nating mga creatives at potential creatives ay overthinking at perfectionism. Kaya tayo nagpo-procrastinate. Kung naniniwala kayo sa mga papaniwalaan ko at kalaban nyo din ng mga overthinking at procrastination, tara, samahan nyo ko sa ating bagong Facebook group na Pribilehiyo Music Artist Crew or PMAC. Libre lang sumali dito sa ating community at pwede kayo dun magtanong sa akin about anything na may kinalaman man o walang kinalaman sa music. Kung nabitin kayo sa mga tips ko ngayon sa paggawa ng kanta, mas madami pa akong tips sa inyo dun sa pagsusulat ng kanta. Kaya tara na, mga ka-wordsmith, sali tayo sa Pribilehiyo Music Artist Crew or PMAC. Yung link po ay nasa description. And again, open po ako for booking ng shows, events, and other occasions, and open po ako for offers para sa jingle writing. PM nyo lang po ako for pricing and details. Kung nagustuhan nyo tong video na to, like, share the video, and subscribe or follow nyo ako. Subscribe na din kayo sa YouTube channel ko and follow nyo din ako sa Spotify kung saan ako naglalagay ng mga original na kanta ko. Ako nga ulit si Ellie Ramos ang nagsasabing, ang mabuhay sa mundo ay isang pribilehiyo. See you in the next video. Time!